Ang Diyos ay may paraan para tayo maging, maging magkakaibigan, maging magkakalapat ng puso, magkakalapat ng loob. Hindi kailangan necessarily tayo meron soulmate. Paano po nagagawa ng Diyos yun na tayo ay paglapat-lapatin ng kalooban sa pamamagitan ng kanyang batas? Oh, no man is an island. In the eyes of God, we need each other. Pakinggan nyo.
Upang huwag magkaroon ng pagkakabahabahagi sa katawan, kundi ang mga sangkap ay mangagkaroon ng magkasing isang pag-iingat sa isa't isa. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya.
Kayo nga.
Kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa'y sama-samang mga sangkap niya.
O, tanyo, sa paraan ni Kristo, bawat isa sa atin, sa pamamagitan through Christ, we will be all adaptable to each other. We are likened into a body with Christ as the center point of the body. Uh, you need me, I need you. We must be all parts of everybody. I'm a part of you, you are a part of me in Christ. So, kung soulmate ang pag-uusapan, wala sa Biblia yun eh. Pero yung pakikipagkasundo sa bawat isang tao, pwede nating magawa yun, lalo na sa paraan ni Kristo. In the, in the process that is being taught to us by the Bible, po pwedeng uh, ma- ma-realize mo, kailangan mo ako o kailangan kita, kapatid. Parang ganito, dito sa pumunta kami sa Dubai, eh, kailangan ako ng mga kapatid, kailangan ko naman ng mga kapatid. Di ba? Parang, parang isang katawan kami na kailangan, hindi pwede sabihin ng mata, hindi kita kailangan. Basahin mo nga yun, sa dose pa rin.
At hindi makapagsasabi ang mata sa kamay, hindi kita kinakailangan.
Hmm.
At hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi ko kayo kailangan.
O, pwede ba sabihin nung mata sa kamay, hoy kamay, hindi kita kailangan. Kaya sasabihin nung kamay, kung makakapagsalita, hoy mata, sobra ka, kailangan mo ako. Pag napuwing ka, ako nag-aalis, ano? Hindi mo naman pwede paalis sa paa. Naintindihan niyo na ibig sabihin, mga kapatid? O hindi naman pwede sabihin nung kamay sa mata, hoy mata, hindi kita kailangan. Pwede ba sabihin nung, mat- nung kamay yon? O hindi. Eh, isusuot mo yung, mat- yung kamay mo dun sa lungga. Eh, hindi mo pala tinignan ng mata. Hoy, ulupong yan, hoy. Ah, nakita nung mata, atras ka, di ba? Di kailangan pala ni kamay yung mata. Hindi rin naman pwede sabihin nung, nung katawan sa paa, hoy paa, di kita kailangan, ang baho mo. Oh. Hindi pwede sabihin nyo, kahit mabaho yung paa, pag hinabol ka ng asong ulol, tatakbo yung paa. Hindi ba ganun, mga kapatid? So, ganun din tayo mga tao. Hindi ko pwedeng sabihin hindi ko kayo kailangan, at huwag din nyo sanang sabihin hindi ninyo ako kailangan. Naintindihan nyo, mga kapatid? Opo. So, kailangan natin ng bawat isa.